De! De!
Hmm. Bakit?
Nag-iisip po akong bumili ng sapatos.
Oh, tapos?
Tapos po, may ipon po ako.
Oh, oh, di bumili ka. May ipon ka naman pala.
Kaso may favor po ako sa inyo.
Oh, ano na ang paper yan?
Pwedeng, pad, pwedeng, pwedeng padagdagan po.
Dadagdagan?
Dadagdagan nyo lang po. May ipon naman po ako, de. Dadagdagan nyo lang po.
Aba, galing mo mag-ipon. Nakaipon ka. Hmm, sige. Kunin mo yung wallet ko.
Ha?
Ano sa loob? Dali, kunin mo.
Wait! De, ito na po, oh. Hmm.
Hmm. Magkano pang kulang? Magkano ba, magkano ba sapatos mo na bibili mo?
five hundred lang po.
Ang mahal naman, five hundred dollars?
Opo. Pang-volleyball ko po yun, de. Kaya medyo mahal. Eh, ang pang-volleyball, ano eh. Dapat maganda.
O magkano ang ipon mo?
Po?
Magkano ipon mo?
Five dollars.
Ay.
<laughs> Naiipon nga ako. Di dadagdagan mo na laang.
Ang ipon mo, ibig sabihin mo, ang, ang ipon mo, five dollars.
Opo, five dollars.
Ang sapatos mo,
Five hundred.
o magkano kulang? four hundred ninety-five?
Ninety-five. Mm. Bakit? May ipon naman po ako, di ah. Five dollars pa nga yun. Pinaghirapan ko na yun, di one week ko na po.
Ang akala ko naman, ang ipon mo ay malaki.
Malaki nga po.
Ayun pala,
May mabibili ka na sa five dollars, te.
five dollars lang ipon mo, tapos para ako lang din ang bumili ng sapatos mo na, dapat nagpabili ka na lang.
Eh, di pwede naman po. Akin na po yung five, five dollars ko. Kayo na lang po bumili sa akin.
Ay naku, sasakit ang ulo ko sa'yo, anak. Ah.
May ipon naman ako eh. Ayaw niyo naman po tanggapin. Kayo na po bumili sa akin. Sabi niya po yan, ah.